Okay, at isang mapayapang araw naman sa inyong lahat guys. At mula po sa pamunuan ng aming barangay, Edgar Agustin, ang kasapi po ng mga barangay tanod, kami po ng mga barangay first responder at mga kagawad ay umiikot po sa aming barangay upang ikampanya ang pagbibigay babala sa mga naninirahan dito na bawal po ang maggamit ng mga malalakas na paputok ngayong bagong taon para maiwasan po natin ang sakuna. Okay, at samahan nyo kami at aming iniikot ang buong barangay ng Wawang Pulo, Valenzuela City. Happy New Year guys sa lahat. Happy New Year. Sana po maging mapayapa ang ating pagsalubong sa bagong taon. Welcome 2005.
Bagong taon ng ligtas. Isa pong paalala na lahat po ng uri ng paputok ay pinagbabawal.
Pati na rin ang paggamit ng boga. Maraming salamat po at mag-ingat po tayong lahat.
Magandang umaga po mula po sa pamunuan ng Barangay Lawang Pulo, Punong Barangay Edgar Agustin at mga kagawad. Paalala lang po na iwasan po natin ang paggamit ng anumang uri ng paputok. Magandang umaga po sa lahat. Mula po sa pamunuan Barangay Lawang Pulo ay bumabati sa paalala mo lang po, lahat po ng uri ng paputok ay pinagbabawal at boga. Iwasan po natin ang paggamit ng paputok at boga. Maraming salamat po.
Gamit ng boga. Maraming salamat po at mag-ingat po tayong lahat.
Ito po, pinagbabawal po ang anumang uri ng paputok at boga. Iwasan po natin ang paggamit ng paputok at boga. Mag-ingat po ang lahat. Salamat po.
Isang magandang araw po.
Good morning mga kagawad. Kagawad Herbie and Kagawad Ariel, magandang umaga po sa inyo.
Upang ipagdiwang po natin ang isang bagong taon ng ligtas, isa pong paalala na lahat po ng uri ng paputok ay pinagbabawal, pati na rin ang paggamit ng boga. Maraming salamat po at mag-ingat po tayong lahat.
Pangunguna ng ating punong barangay, Edgar Agustin at mga kagawad ay bumabati sa inyo ng masaganang bagong taon. Paalala rin po sa lahat, pinagbabawal po ang paggamit ng anumang uri ng paputok at boga. Inuulit lang po namin na
Naka-video ka na. Oh. Pang YouTube to. Ayan, shout out sa aking kasama na pogi-pogi.
magandang umaga po sa lahat. Mula po sa pamunuang Barangay Lawang Pulo, sa pangunguna ng ating punong barangay Edgar Agustin at mga kagawad ay bumabati sa inyo ng masaganang bagong taon. Paalala lang po, mahigpit pong pinagbabawal ang paggamit ng anumang uring paputok at boga. Iwasan po natin ang paggamit ng anumang uri ng paputok.
Isang magandang araw po. Isang paalala mula sa Sangguniang Barangay ng Wawang Pulo sa pangunguna ni Cap Edgar Agustin. Upang ipagdiwang po natin ang isang bagong taon ng ligtas, pinagbabawal, pati na rin ang paggamit ng BOGa. Maraming salamat po at mag-ingat po tayong lahat. Upang ipagdiwang po natin ang isang bagong taon ng ligtas, isa pong paalala na lahat po ng uri ng paputok ay pinagbabawal, pati na rin ang paggamit ng BOGa. Maraming salamat po at mag-ingat po tayong lahat. Paputok ay pinagbabawal, pati na rin ang paggamit ng BOGa. Maraming salamat po at mag-ingat po tayong lahat. Pinagbabawal, pati na rin ang paggamit ng BOGa. Maraming salamat po at mag-ingat po tayong lahat. Isang magandang araw po. Isang paalala mula sa Sangguniang Barangay ng Wawang Pulo sa pangunguna ni Cap Edgar Agustin. Upang ipagdiwang po natin ang isang bagong taon ng ligtas, isa pong paalala na lahat po ng uri ng paputok ay pinagbabawal, pati na rin ang paggamit ng BOGa. Maraming salamat po at mag-ingat po tayong lahat. Po ng uri ng paputok ay pinagbabawal, pati na rin ang paggamit ng BOGa. Maraming salamat po at mag-ingat po tayong lahat. Paalala mula sa Sangguniang Barangay, mag-ingat po tayong lahat. Isang magandang araw po. Isang paalala mula sa Sangguniang Barangay ng Wawang Pulo sa pangunguna ni Cap Edgar Agustin. Upang ipagdiwang po natin ang isang bagong taon ng ligtas, isa pong paalala na lahat po ng uri ng paputok ay pinagbabawal, pati na rin ang paggamit ng BOGa. Maraming salamat po at mag-ingat po tayo. Pangunguna ni Cap Edgar Agustin. Upang ipagdiwang po natin ang isang bagong taon ng ligtas, isa pong paalala na lahat. Isang magandang araw po. Isang paalala mula sa Sangguniang Barangay ng Wawang Pulo sa pangunguna ni Cap Edgar Agustin. Upang ipagdiwang Isang magandang araw po. Isang paalala mula sa Sangguniang Barangay ng Wawang Pulo sa pangunguna ni Cap Edgar Agustin. Upang ipagdiwang isang paalala mula sa Sangguniang Barangay ng Wawang Pulo sa pangunguna ni Cap Edgar Agustin. Upang ipagdiwang po natin ng isang bagong isang magandang araw po. Isang paalala mula sa Sangguniang Barangay ng Wawang Pulo sa pangunguna ni Cap Edgar Agustin. Upang ipagdiwang po natin ng isang bagong taon ng ligtas, isa po isang bagong taon ng ligtas, isa pong paalala na lahat po ng uri ng paputok ay pinagbabawal, pati na rin ang paggamit ng boga. Maraming salamat po at mag-ingat po tayong lahat. Isang magandang araw po. Isang paalala mula sa Sangguniang Barangay ng Wawang Pulo sa pangunguna.
Happy New Year po. Mara, Happy New Year.
Maraming salamat po at mag-ingat po tayong lahat. Isang magandang araw po. Isang paalala mula sa Sangguniang Barangay ng Wawang Pulo sa pangunguna ni Cap Edgar Agustin. Upang ipagdiwang po natin ng isang bagong taon ng ligtas, isa pong paalala na lahat po ng uri ng paputok ay pinagbabawal, pati na rin ang paggamit ng boga. Maraming ligtas, isa pong paalala na lahat po ng uri ng paputok ay pinagbabawal, pati na rin ang paggamit ng boga. Maraming salamat po at mag-ingat po tayong lahat. Sangguniang Barangay ng Wawang Pulo sa pangunguna ni Cap Edgar Agustin. Upang ipagdiwang po natin ng isang bagong taon ng ligtas ng isang bagong taon ng ligtas, isa pong paalala na lahat po ng uri ng paputok ay pinagbabawal, pati na rin ang paggamit ng boga. Maraming salamat po at mag-ingat po.
Magandang umaga po sa lahat. Mula po sa Pamunuang Barangay ng Wawang Pulo sa pangunguna ng ating punong barangay, Edgar Agustin at mga kagawad ay bumabati sa inyo ng masaganang bagong taon. Paalala lang po, mahigpit pong pinagbabawal ang paggamit ng paputok at anumang uri ng boga. Inuulit po namin, bawal po ang magpaputok at paggamit ng boga. Iwasan po natin at mag-ingat. Maraming maraming salamat po. Ng paputok at boga. Mag-ingat po tayo. Iwasan po. Maraming salamat po. Inyo na masaganang bagong taon. Sa pangunguna po ng ating punong barangay, Edgar Agustin at mga kagawad. Paalala lang po, ang lahat po ay pinag-iiwas na gumamit po natin ang paggamit ng paputok. Mag-ingat po tayo. Maraming salamat po. Magandang umaga po sa lahat. Mula po sa pamunuang Barangay Lawang Pulo ay bumabati sa inyo ng masaganang bagong taon. Paggamit ng anumang uri ng paputok at boga.
Oo, pakwan.
Maraming salamat po.
Prutas, ginaw.
Morning. Magandang umaga po sa lahat. Mula po sa pamunuang Barangay Lawang Pulo, sa pangunguna po ng ating punong barangay, Edgar Agustin at mga kagawad, ay babati po sa inyo ng masaganang bagong taon. Paalala rin po, pinagbabawal po ang paggamit ng anumang uri ng paputok. Iwasan po natin gumamit ng anumang uri ng paputok.
Isang magandang araw po. Isang paalala mula sa lahat po ng uri ng paputok ay pinagbabawal, pati na rin ang paggamit ng boga. Maraming salamat po at mag-ingat po tayo lahat.